Isang bagong pasilidad para sa pagsusuri ng pagkain ang nagbukas sa Cagayan State University sa Tuguegarao City na pinondohan ng Department of Science and Technology. Inaasahan na magbibigay ito ng malaking tulong sa pag-unlad ng industriya ng pagkain sa buong rehiyon. Isang bagong pasilidad para sa pagsusuri ng pagkain ang nagbukas sa Cagayan State University sa Tuguegarao City na pinondohan ng Department of Science and Technology. Inaasahan magbibigay ito ng malaking tulong sa pag-unlad ng industriya ng pagkain sa buong rehiyon. Gamit ang five million mula sa Institution Development Program ng D O S T P C I E E R D, itinayo ang Cagayan State University Food Quality and Safety Laboratory noong Marso fourteen, twenty twenty-five. Ang laboratorio ay magbibigay ng serbisyo sa mga mananaliksik mula sa walong campus ng C S U at sa mga micro and small medium enterprises sa rehiyon. Ayon kay Doctor Enrico Paringit, ang layunin nito ay makagawa ng makabagong produkto na may malaking epekto sa komunidad. Ang laboratorio ay isang fifty-eight I D P project na pinondohan ng D O S T P C I E E R D na umabot na sa two hundred ninety-seven million sa buong bansa. Ang bagong laboratorio sa C S U ay isang malaking hakbang tungo sa pagpapaunlad ng industriya ng pagkain sa Cagayan Valley. Inaasahan nito mapapahusay ang kalidad ng mga lokal na produkto at pagbubukas ng mga bagong oportunidad para sa mga negosyante sa rehiyon. Sa pamamagitan ng pagsusuri at pagtiyak sa kaligtasan ng mga produkto, mas mapapalawak ang merkado nito, kapwa lokal at pandaigdig.